So, ayan mga bro, at nalinisan na rin natin. Natanggal na natin yung dati niyang nakadikit na wallpaper. Ayan, malinis na ho yan. So, pwede na tayo mag-start. Ayan. Gandito, ayan. Lahat yan, palibot. So, ito po yung gagamitin natin na pampintura, mga gamit. Ayan. So, ayan po yung mga gagamitin natin. Meron tayong roller na maliit dyan at lalagyan. So, meron din po tayong spatula dyan, skim coat na powder, at meron tayong primer dyan, at yung final ano natin, ito. Ayun. So, ayun mga idol, at umpisan na natin yung first coating niya. Tapos magmamasilya tayo. Okay, ayos. So, ayan mga bro, nagtimpla na tayo ng pang ano natin, masilya. Ayan. So, ito yung babanatan na natin. Ayan. Yung wall natin. Diretso tayo dyan. Sa baba. Hanggang dyan sa kabila. Ayan. So, yan yung anuin natin. Mamasilyahin natin. Yan. Lahat yan. Yan. Hanggang dyan. Yan.
Okay. Start na tayo. Let's go. So, ayan, Bap, pimbilisan ku ne kanini. Baka kanita, masaglitang mayari. Ayan pala, magmasilya na aku kanini. Yan. Yan, malagwanan ku ne pa. Ba na akung agad mayari. Ayun, oh. Talagang pamalagwanan na ning Bap. <laughs> Ayan. Malapit na akung mayari keng dulo. <laughs> Ibaga da kinyak, paspasan ti, kwa, kuna da kinyak. Wen, manong. Kasla no kwa. Ay, siya da, eh, tas yukul sura-sura. Ay, wala siya. Badeng kapil, mudir. Huwa sowi kwis. Mapi muskila. Ana sowi sura-sura. Mapi muskila. Ayan, malapit na akung mayari kanyan, Bap. Keng metung a wall a yan. Malagwanan ku ne kanini. Kanita, agad na akung mayari. Malapit na akung mayari kanyan keng pamagmasilya ku.
Sabi ning abe ako, pambilisan mi, ano. Buwas sige, ha. Alam mo na, kabilis ng bapa, oh. Ano, kayari na ako kanyan. Bukor ko ditan. Anggapoy kaibak. <laughs> Bukor ko. <laughs> Babaga da siak, amuan tatan kanda. Amuan ta. Natan labat, amuan ta. Imbaga, natan labat. <laughs> Natan labat, amuan ta. Magpintura labat. Anta kanda. Gano bukor ko, sarasarag ko tan. Siak ni, aliwan say pangkikin. Amin ya walad construction. Nanengneng yo met saratay arum ya na-upload ko. Dakdakal so ken ko. Abilidad. Walay man-welding ka, walay man-tiles ka, walay man-plastering ka, walay man-steelman ka. Amin la. Amin la aro. Gawan ko namin tan. Sino ka, wala ninibaga da manaya. <laughs> Tumakalak ak. Di bale, kangko, paano nanengneng yo la lamang kung kuma. Ganan toy kinyo, kangko nanengneng yo la lamang. Pupulyanan ko ra ratay arum. Ya, kin, at least, nanengneng da met no antoy abilidad. Awa.
So, ayan mga bro, tapos na natin na masilya. Nasumpal.
So, lilihahin na natin.
Sumpal la. Di.
Let's go.
Ken. 1-0 lang tampol. Ni, kiskisan ko la. Kaya paano, ken, bali-bali. Lilihahan ko na. Para medyo kuminis na at makapag-start na tayo sa pagpintura. Yan, kiskis, kiskis labat, oh. Ay, siyada. Sukul sura-sura. Kalas ala tul. Aywa, lazim kida. Lazim sawi kwais. Aywa. Hada kaman ana sawi masilya. Baden kulo sawi pintura. Aywa. Shukran katir, afwan galil. So, shout out nga po pala sa mga viewers natin at sa mga bagong mga subscriber natin at mga dati. Ayan. Maraming salamat po sa suporta nyo. Ayan. So, thank you so much po sa inyo lahat. Ayan. So, sinabay-sabay ko na ho yan para, ano, para minsanan na ang pagpintura. Pati na hamba, pinturahan na rin para minsanan. Ayan. Medyo pinagpapawisan si bro, ah. Ganyan talaga. Tiyaga-tiyaga lang sa trabaho.
Yan. So, yalla. Nasuwi. Masya Allah, masya Allah. Kwais, ha? Aywa, shukran katir. <clears throat> Diad basil lamet. Asumpal ko la may diad biek. Basil lamet. Ayan, tapos ko na yung sa kabila. So, dito naman tayo sa kabilang side. Ayan. Ayan, pinagpapawisan si bro. Wala yan. Tiyaga lang talaga sa trabaho. So, mamaya ipapakita na rin natin kung anong finished product ng ating ano, sa bandang dulo na. Ano, malapit na rin matapos yung kabilang side. Yun, sa baba na. Tapos na. Inta suwi sura-sura, boy, ah. Keda kois. Ayo. Ayan. Pinakita ko natin yan para detail siya. Ayan. So, ayan, nag-start na ho tayong magpintura, no? Yung pinaka, ano na niya. Ayan. Magpe-first coating tayo sa finish, ano niya. So, ayan mga bro, ito na yung finished product natin na ating ginawa. Ayan. Napinturahan na natin. Ayan. So, ito na. Ayan. Diyan sa kabila. Ayan. So, ayan, mga bro. Okay. So, may mga natira pa, no? Yan. So, tatapusin natin yan. Okay. Ayos.